Welcome. Okay, welcome mga kalakad. Sa oras nito na 10:15, dito ako sa barangay at dito banda sa stage may ano sila, may isang karaban sa appliances at may isa pang ano ng mga tao, tumpok ng mga tao tulad doon sa kabila. Ito, i-video ko na sila ngayon at ayan sila, mga kalakad. Dito banda sa appliances ito. At ang masabi ko dito mga kalakad ay ano to, kailangan kong i-video ngayon para makita natin, makita ninyo. So ayan mga kalakad, i-video ko na sila. Unahin schedule na to mga kalakad. So ayan, tingnan natin maya maya. Ito banda, yung nakaupo dyan. So ito na, balikan natin, may tanungin tayo. At dito banda, parang ano yata to, yung sa tumpok ng para sa appliances dito. So ayan, magtanong tayo kung sasagot ito ay di mabot. Ito. Ito. Interviewin na natin. Ma'am, pwede mangutana? Dili? Ah, busy to sa laro oh. Ayaw ma kausap oh, dito na. Mura bag di. Okay. Ayan. Ayaw ma magsagot mga kalakad. So ayan. Ito na. At hinto ko lang to. Ito, pa-check up. Pa-check up na.
Ako ang pa-check up, pastor.
Ha?
Ano dito?
Biyernes man ron. Diba, Miyerkules?
Bernes.
Ah, okay. So yan mga kalakad, hindi tayo paanong pag-usap sa isang ma'am na ito na ang ganda ng buhok, oh, yan, blondie.
Ay, Huwebes ang
So ayan, hinton lang natin. Sa ganun pa man, inimbitahan ko kayo na kung mapadaan kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang. Paki-subscribe lang po. Ayan.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad Vlogs. Kindly click the bell button for updates.